Bawat araw ay maaaring maghatid sa iyo sa karanasan ng tagumpay o kabiguan, ng ligaya o lungkot. Kaya marapat lamang na iyong kilalanin at tanggapin si Hesukristo bilang tagapagligtas at Panginoon ng iyong buhay. At mangyaring pagyamanin at panariwain ang kanyang katapatan sa pakikipagniig at pakikinig sa Kanya bawat araw o day by day. Ang Day by Day ay naglalayong umalalay sa pang-araw-araw na pamumuhay Kristiyano. Halina't mapagpala sa mensaheng hatid ng Day by Day.
Narito po si Pastor Ed Lapiz sa mensaheng pinamagatang
Believe to Receive.
Mark eleven twenty-four. Therefore I tell you, whatever you ask for in prayer, believe that you have received it, and it will be yours. Ano man ang iyong paniwalaan at ipanalangin, tanggapin, paniwalaang tinanggap na at mapapasayo. Believe to receive. Maniwala upang tumanggap mula sa Diyos. Salamat po, Ama, dahil mayroon kayong napakalaking pag-ibig sa amin. At salamat sa gift of faith. That because of faith, O Lord, we can access your glory, your power, your majesty. Turuan mo kami na lalo pang maunawa ang hiwaga ng pananalig, ng pananampalatayang tunay at makapangyarihan na nakapagpapaganap sa mga bagay. Enable us to grasp the mystery of faith so that we may benefit further from your kindness, from your goodness, from your love. Be our speaker. Give us a simple message that will cut through our hearts, that will become our light, our guide, our safety. Father, we ask you to preach to your people. Use your servant only as your instrument. In the name of Jesus, we pray with thanksgiving. What is the connection among prayer, faith, and God? Ano nga ba ang pinagkaugnay-ugnay ng panalangin, pananalig at ng ating Panginoong Diyos? John eleven forty, then Jesus said, Did I not tell you that if you believe, you will see the glory of God? Laging idinidiin ng Panginoon ang, hi-, ang hiwaga at ang halaga ng pananalig. At sabi niya, di ba't sinabi ko na sa inyo na kung kayo'y mananalig, makikita niyo ang kaluwalhatian ng Diyos? So believe and see, believe to see.
Ang prinsipyo ng marami, to see is to believe. Pero sabi ni Jesus, baligtad. To believe is to see. If you like to see the glory of God, you have to believe first. Without faith, it is impossible to please God. And without faith, it is impossible to see the wonder of God. Kaya napakalaking gift o kaloob ang pananalig na matibay, malalim, mataas, malawak. Matthew twenty-one twenty-two, if you believe, you will receive whatever you ask for in prayer. Marami ang umuusal ng mga salitang ito. Marami ang naniniwala up to a point. Pero gaano karami ang nakakapagpatotoo na talagang pag pinaniwalaan mo, ay tatanggapin mo? Dalawa lang naman ang pwede natin pagpilian, hindi ito totoo. Dahil ang dami ko nang pinaniwalaan, ba't di ko tinanggap? O kaya, totoo ito, at hindi ko tinatanggap yung pinaniniwalaan ko kasi akala ko lang pala naniniwala ako pero hindi. At hindi sapat. At natural, hindi nagsisinungaling si Jesus. Natural, totoo ang kanyang sinasabi na pag nananalig ka ay tatanggapin mo. At kung yung mga hindi natin tinatanggap ay akala natin pinananaligan natin, ay dapat nating suriin kung sapat na nga ba ang pananalig natin to the point that we receive what we believe. Dahil sabi, you will receive whatever you ask for in prayer and of course, in faith. Believe and receive. Believe to receive. Yung iba, receive muna bago mag-believe. Kailangan mapatunayan ko muna bago ako maniwala. Kailangan tanggapin ko muna ang sagot bago ako manalig, pero hindi. Manalig ka at pagkatapos tatanggapin mo ang gusto mong tanggapin mula sa Diyos. So kung tutuusin, kahit napakatagal na ng maraming taong mananampalataya, na memorya na ang napakaraming verses, napakamusmus pa rin ang pananalig, kasi ang dami nating hinihingi at pinananaligan, hindi natin natatanggap. In other words, bubot na bubot pa, immature na immature pa ang ating faith, that it is not able to realize what we ask for and what we believe in. Matthew seven, seven to eight, ask and it will be given to you. Seek and you will find. Knock and the door will be opened to you. For everyone who asks receives. The one who seeks finds. And to the one who knocks, the door will be open. Another verse na sa ulo natin, pero napapatunayan nga ba natin sa buhay natin? Pag ba talaga humihingi tayo, nakakatanggap tayo?
Pag ba talaga naghahanap tayo, natatagpuan nga natin? At pag kumakatok nga ba tayo, inapagbubuksan tayo? O hanggang salita lang ito at hindi natutupad? Again, pag hindi ito nangyayari, huwag pagdudahan ang salita ni Jesus. Ang suriin ay, sapat ba ang paniniwala ko na yung hinihingi ko itatanggapin ko nga? Do I ask expectantly o humihingi lang ako para baka sakaling ibigay, baka sakaling hindi, mabuti nang subukan? Kasi pag ganun, hindi ka talaga naniniwala. Sinusubok-subukan mo lamang. Paulit-ulit ang temang ito, kaya hindi natin pwedeng baliwalain. Napakalinaw at napakarami mga katuruan na pag naniwala ka, magaganap, matutupad. Pero gaano karami ang matutupad talaga? So, hindi ang Diyos ang nagkukulang, yung kahinugan, kabuuan, tibay ng ating pananalig. Ang sabi, ask and receive. Ask to receive. Hindi sinabing ask to be frustrated. Ask to be turned down, to be rejected. Sabi niya, ask to receive. So kung humihingi ka, may nakasahod ka ng lalagyan kasi naniniwala kang ibibigay. Hebrews eleven six, and without faith, it is impossible to please God, because anyone who comes to Him must believe that He exists and that He rewards those who earnestly seek Him. Kung wala daw tunay, malalim, matibay na pananalig, ay imposibleng malugod ang Diyos sa atin. Sino man ang naghahabol, naghahanap sa Diyos, ay dapat munang maniwala na talagang may Diyos. Nandun siya. At ginagantimpalaan niya ang sino mang mataimtim na sa kanya ay naghahanap. James one, six to eight. But when you ask, you must believe and not doubt. Because the one who doubts is like a wave of the sea, blown and tossed by the wind. That person should not expect to receive anything from the Lord. Such a person is double-minded and unstable in all they do. Kung hihingi daw, dapat kang manalig at di ka magalinlangan, sapagkat ang nagdududa ay parang alon sa dagat, sinisiklot-siklot ng hangin, paikot-ikot, wala naman talagang nararating. Ang ganong tao ay walang dapat asahan na tatanggapin mula sa Panginoon, sapagkat ang taong yun nagdadalawang isip, nagdadalawang loob, hati ang loob. At kung sa gayon, siya ay hindi matibay sa kanyang pananalig.
Magkakakambal yan, mga kapatid. Pananalig, tibay ng loob, isa at buong loob. Walang pag-aalinlangan, walang pagdududa. At pagka ito'y sinuri natin sa tulong ng Espiritung Banal, makikita natin ang halos ay mistulang formula ng faith. Kailangan naniniwala kang walang kahati, walang hati sa loob. Hindi ka nagdadalawang loob. Walang tatanggapin ang sino man na may pag-aalinlangan. Kaya lang, dapat maniwala ka muna bago ka tumanggap. Madali sana kung pagkatanggap maniniwala ka kasi may pruweba, madali nang maniwala. Pero baligtad, manalig ka muna. Kaya kung merong larangan ng espiritualidad na pinakamahalaga sa mga anak ng Diyos, ito yung mapalago, mapalalim, mapataas, mapayaman ng pananalig. Kasi sa pananalig nakasalalay ang tugon sa ating mga dasal. May kapangyarihan ang pananalig na nagpapaandar sa mga hiwaga ng sangsinukob na pag nananalig ka, parang nasi-switch on mo yung power of the universe at nagagawa ng factory ng universe na ito yung kailangan mo. Parang ang Panginoong Diyos nagsalita lang, let there be light, nagkaroon ng light. Pag sinabi ni Jesus, see, makakakita nga yung bulag. Pag sinabi ni Jesus, get well, magkakaroon ng kagalingan yung may sakit. Sa salita, sa salita na nagmumula sa isip, kung gayon ay sa iniisip at sa hindi nagdadalawang isip, kundi sa isang isip, buong loob, may hiwaga na nagaganap. At ito ang dapat ma-develop sa spirituality. Hindi lang yung mga memorized prayers, hindi lang yung mga formula singing, hindi lang yung mga formula corporate activities, kundi a personal, deep personal spirituality that can move mountains. At ito ang matagal nang nawala sa church, yung hiwaga, yung kapangyarihan ng himala pag may nananalig. So believe first. First Corinthians two nine, but it is just as the scriptures say, what God has planned for people who love Him is more than eyes have seen or ears have heard. It has never even entered our minds. Kagilagilalas, napakarami nang nakita ng tao, napakarami nating narinig na, nalaman, pero sabi ng First Corinthians two nine, wala pa yan.
Ang inilaan, ipinlano, inihanda ng Diyos at gusto niyang ipagkaloob para sa inyo ay higit pa sa lahat ng nakita na ng mga mata at narinig na ng mga tainga, ni hindi nga ito pumapasok sa inyong gunig-guni. Wala kayong kaide-ideya kung gaano karaming kabutihan ang gusto ibigay sa inyo ng Diyos. Kailangan mo niya lang hingin at hingin ng may pananalig. So ang pinakamalaking bara sa pagpapala ay kakulangan ng pananalig. Kasi walang imposible sa nananalig. Kumbaga kung nananalig ka sa Diyos, yung kapangyarihan niya ay na-extend sa iyo. And with God, nothing is impossible. And the only way to enter the holy presence of God, the only way to operationalize the powers of God is to believe. To believe fully. To believe wholeheartedly. Ito ang pinakamalaking dapat tawirin ng tao mula sa pangpang A of unbelief to pangpang B of belief. Yun ang dapat languyin, tawirin. The mind and the thought equals faith. And this is grossly underdeveloped. Kumbaga, napakarami mga tao, underdeveloped ang utak. Ang daming pwedeng malaman, pero konti lang ang alam. Sabi nila, ang isang bata, kaya mong turuan ng seven languages at a time, matututunan niyang lahat. Pero gaano karami na ituturo natin? Konti lang, baka isa lang. So, underdeveloped yung mind. Ang dami natin pwedeng maisip, malaman, pero hindi tayo nag-iisip, hindi tayo nagpa-practice, tinatamad tayo. So, underdeveloped ang mind. But what is faith? But how the mind works. Saan ba nakatira ang faith? Sa bituka? Saan nakatira ang pananalig? Sa atay? Sa abdo? Sa buto? Sa kuko? Hindi. Sa utak. Sa isip. Kung may rendezvous, kung may lugar na tagpuan ang Diyos at ang tao, ito ay sa utak ng tao. Saan makikipag-date ang Diyos sa inyo? Saan makikipagniig? Saan makikipagkita? Sa kuko? Sa buhok? Sa nunal? Hindi. Sa isip. Ang ating isip ang tinatahanan ng Diyos at ni Satanas. Inaagaw niya. Sa isip na bubuo ang ating mga pananalig. Kaya ang pananalig ay isang mental exercise.
Dapat sinasanay natin ang utak nating maniwala at hindi magalinlangan. First Corinthians six nineteen, do you not know that your bodies are temples of the Holy Spirit, who is in you, whom you have received from God? Hindi niyo ba batid na ang katawan ninyo ang dambana ng Diyos, ang templo ng Diyos na sumasa inyo, na tinanggap nyo mula sa Diyos? You are the temple of the Holy Spirit. Your body is the temple of the Holy Spirit. And what part of your body? Your mind. Your thought is the temple of the Holy Spirit. Your thought is the presence of the Holy Spirit, of God Himself, in you. Nasa isip natin ang Diyos. Kaya dapat pinapalago ang pag-iisip na iyon. Pinapalalim. Itinataboy ang mga ibang isipin na kontra sa Diyos. At inaalagaan, pinapatagal, pinapayabong ang mga isipin na lalong nagpapatibay ng ating pananalig. Nasaan ba ang langit? Nasa puso. Nang ibig sabihin ay nasa isip. The heart is nothing but a muscle which is a pump for blood. Pero kasi nararamdaman natin doon yung mga physical manifestation ng ligaya, ng saya, lalo ng lungkot. Naging metaphor, naging sagisag yung puso. Pero ang totoo, isip natin ang tinatahanan ng Diyos. Luke seventeen twenty-one, sabi ni Jesus, here it is, there it is. Hindi yun ang dapat sabihin because the kingdom of God is in your midst. It is within you. Tinutukoy dito ni Jesus yung kingdom of God. Sabi niya, the kingdom of God is not there, it's not here, it's not out there. The kingdom of God is within you. Ang tunay na kaharian ng Diyos ay wala sa mga ulap. Wala doon sa himpapawid. Nasa inyo. Nasa inyong kalooban, na ang talagang ibig sabihin ay nasa inyong isip. Pag pinaghaharian ng Diyos ang inyong isip, nasa langit kayo. Makalangit ang inyong iniisip, makalangit ang inyong nararamdaman, kasi naghahari ang Diyos sa inyong isip, nandun ang kaharian ng Diyos. Pero pag ang naghahari sa inyong isip ay si Satanas, mga isiping masama, nakakatakot, nakakagalit, nakakanerbyos, impyerno ang laman ng inyong isip. Therefore, nasa impyerno kayo at that time. Kung may langit o impyerno sa kabilang buhay, may advance party na yon dito pa lang sa ating isip.
Isipin niyo mabuti mga kapatid. Pag kayo nagseselos, di ba parang impyerno? Naiinggit kayo, nagagalit kayo, di ba parang impyerno? Natatakot kayo, di ba parang impyerno? Nasaan yun? Nasa isip. Wala naman sa inyong kasukasuan, sa tuhod o sa inyong balakang. Nasa isip. Kaya ang ating isip ang kaharian ng Diyos. Doon dapat siya maghari. Sa mga ipinapasok nating ideya, sa mga pinapatagal nating mga isipin at mga guni-guni, at sa mga sinasabi at ginagawa natin na nagmumula sa ating iniisip, dapat doon maghari ang Diyos. At kung naghahari ang Diyos sa ating isip, yun ang tinatawag na we expand the kingdom of God. Mas maraming isip at utak ang pinaghaharian ng Diyos, lumalaki ang kaharian ng Diyos. Hindi lumalaki ang kaharian ng Diyos sa pagdami ng member ng isang relihiyon. Kung ang isip naman ay hindi pinaghaharian ng Diyos. Nasa paghahari. Ang kaharian ng Diyos ay hindi nasa mapa ng planeta, nasa dami ng isip at utak na pinaghaharian niya. The kingdom of God is within you. The kingdom of God is in your mind. Kaya isipin niyo mga kapatid, bakit pagka kayo umaawit ng mga awiting makalangit, mga pagsamba, worship songs, lalo't dinidibdib niyo at loob na loob, bakit ang sarap ng pakiramdam niyo? Pero bakit pagka gumagawa kayo ng masama at kasalanan, mabigat sa puso, meron tayong guilt, malungkot tayo? Kasi nasa loob ng ating isipan ang Diyos. At pagka yung Diyos na nasa ating isipan ay kinakalaban ng ating ibang isipin, lalo kinakalaban ng ating gawain, ng ating habits, ng ating lifestyle, nahahati ang ating loob, nahahati ang ating isip. Nasa halip na buong buo yung isip natin na pinaghaharian ng Diyos, may kalahati yun na pinaghaharian ni Satanas, nahahati tayo. At anong sabi, di ba? Huwag niyong asahang may tatanggapin kayo sa Diyos kung hati ang inyong loob. Kaya ang taong nabubuhay ng sa kasalanan at sa masama, meron man siyang pleasure, magulo ang isip, may takot, may guilt. Kasi kinakalaban mo yung Diyos na nakatira sa sarili mong utak. Kaya dala-dala mo kahit saan ka magpunta yung guilt, hindi pwedeng iwan sa isang kanto, iwan sa isang lugar, dala-dala mo kasi ang iyong isip ang kaharian ng Diyos. At pag yung kaharian na yun ay pinapasukan mo ng mga dumi, ng mga gulo, ng mga kasalanan, natural, ikaw ang napopollute, ikaw ang apektado. Pero oras na gumagawa ka ng mabuti, ng maganda, sinusunod mo ang iyong budhi, umaawit ka sa Panginoon, naglilingkod ka, ang sarap ng feeling.
Kasi ramdam na mo dapat ang kaharian ng Diyos, hindi yun malayo dahil yun ay nasa iyong isip. Kaya hindi natin dapat kinakalaban yung kabutihan at kagandahan ng Diyos sa pamamagitan ng pamumuhay at pag-iisip sa masama at pangit na paraan. Kasi tayo ang mahahati. At ang hati, walang tatanggapin sa Diyos. Dapat solid. A one-half Christian is a one whole nonsense. Buo ka o hindi. Kailangan buo sa pag-iisip. At kailangan niya ng disiplina. Kasi maraming mga kung ano-anong isipin na dadapo-dapo, liligid-ligid, tinutukso-tukso ang ating isip. Nasa iyo na para paalisin yon at huwag pagtagalin. Kasi oras na pinagtagal natin ang mga isiping kontra sa Diyos, sa loob ng isip natin na kaharian ng Diyos, hati ang ating isip, hati ang kaharian ng Diyos sa ating puso. And a kingdom divided between itself will not stand. Napaka-consistent ng mga turo sa Bible tungkol sa unity, oneness, and oneness with God. God resigns, God re- resides and reigns and operates in you. You are the kingdom of God. God resides and reigns and operates in your mind, in your thought, in your belief and faith. Kaya mahalaga ang manalig sa tamang paraan. Kasi hindi sapat manalig kung ang pinananaligan mo ay baluktot na imahen ng Diyos. Kung ang pagkakakilala mo sa Diyos ay baluktot at hindi ng pagpapakilala ni Jesus, kung ang akala mo sa pagiging makadiyos ay mali at hindi tama at ayon sa itinuturo ni Jesus na ibig sabihin ng pagiging makadiyos, hati ka na naman. Kaya maraming relihiyoso hati. Kasi hindi malinaw sa kanila kung sino ang Diyos. Ang nakaukit sa kanilang isip, mga imahe ng Diyos na idinrawing ng religions, ng iba-ibang theologians, ng mga teachers, at kung yan ay labag sa itinuturo ni Jesus, sapagkat si Jesus ang katauhan, ang kinatawan ng banal na Ama sa Langit, mahahati ang iyong pananalig. Kaya maraming relihiyoso ay hati, lito. At hindi nakikita sa kanila ang bunga ng Espiritu, kapayapaan, katahimikan, pag-ibig. Kasi yung imahe ng Diyos na sinusundan nila at pinaghahari nila sa kanilang utak ay hindi pala yun ang imahe ng Diyos na ipinakikilala ni Jesus.
Ang katatapos pong mensahe ni Pastor Ed Lapiz ay pinamagatang
Believe to receive.
Ang inyo pong narinig ay ang unang bahagi. Ang ikalawang bahagi ay maririnig sa susunod na pagsasahimpapawid ng programang Day by Day.
Iyong napakinggan ang Day by Day. Inihatid ng Day by Day Ministries sa pakikipagtulungan ng F E B C Philippines at ng seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.